Marami pa pala tayong mga straight comb dito na nakatali. Ayan, oh. Maingay yung aso. Bagong tali. By the way mga idol, itong Kasmina Game Farm, ang sukat nito is uh, two and a half hectares. So malaki-laki rin. Itong part na to, uh, plano ko palagyan pa rin ng mga T P, no? Ayan, oh. Laki pa niyan. Palilinis lang natin. Pag uh, nag uh, taas tayo ng production, mag-expand tayo ng production, so kailangan natin ng mga T P pa. Maybe in two years time. Sa ngayon, medyo busy pa tayo, hindi pa natin kayang ano. Ito yung pinungusan natin na natatandaan nyo last time. Yung apat na Bruce Barnett offspring. Yung tatlo nakuha. Ito, ah, uh, naiwan siya. Oh. Dahil medyo hindi pa ayos yung pungos niya nung last time. Ayan, oh, ganda. Mga Bruce Barnett to, idol. Bruce Barnett. Ito naman yung black natin. Medyo bata pa yung tayo niya. Ayan. Ganda rin ng itsura. Puno na naman tayo rito. Huwag sana tayong dalawin at kumustahin ang ating mga kasosyong uh, impacto. So far, nagbabantay naman yung mga tao natin dito. Hinihintay sila. Ito yung mga bagong tali, mga bagong paligo to nung makalawa siguro. Ayun, yung iba wala pang mga buntot to. Pero pag nagkabuntot yan, mga magaganda rin yan. Ayun, no? Yan.
Nagsikain na to, papainumin na lang. So hanggat hindi bumubuhos yung ulan, nagpapainom na sila Bernie. Yeah, maybe uh, this is a sweetness gray cross. This is a Kasmina white. Very young, no? Pero potential na gwapo yan. Mga one month pa to two months. Gwapong gwapo yan. Marami pa tayong gray dito. Ayan, no? Ito, ang gaganda ng gray natin dito. Ito yung mga bagong tali na na ka-harvest natin sa ano, sa hardening. Tingnan mga idol, oh. Mga talisaing, talisaing puti. Tingnan nyo naman. Ayan, kung sino may mga gusto ng talisaing puti, oh, marami tayong available dito. Ganda, super gwapo yan. Kulang lang sa buntot pero tumutubo na. Ito pa yung isa. Yung mga tayo nila, oh. Super quality. Yung mga kasamahan nito na medyo magulang, nakuha na, no? Yan, ito mga sumunod na batch. Tingnan mo yung itsura, mga idol. Ganda. <clears throat> Gwapo. Yan. So hindi, medyo stress pa sila. Dahil nga walang tigil no. Bugbog na bugbog sa ulan tong mga to. So pag umaraw siguro ng mga isang linggo, diretso o dalawang linggo, bibigas na ng husto yung mga yan. Makikita nyo na yung mga alindog nila. Yan. O, ito magandang bloodline. M S Black by White Kelso. Ayun, oh. Si Pepe. Pepe! Yan. May alaga akong tatlong kambing dito. Siya ang unang anak. Si Pepe. Ganda rin, no? M S Black by White Kelso. Ito yung mga alaga kong kambing. Trayo. Mga ganda rin sukat. Tataba.
Ayan, mukhang susuwagin pa ako. Ang lalaki, oh. Yun, yun si yung barako natin, si Bruno. Ayun, oh. Yeah. Nandito yung mga magugulang natin, mga, mga winners to. Ilang piraso lang to. Ayan. White, yun yung black, mga winner. Yan, bumubuhos na naman yung mahiwagang ulan. So, sumilong muna tayo. Maganda ng mga sukat dito ng ating mga nakatali. Oh, ito pa yung mga white natin. Marami, ta marami pa tayong white dito. Then sa National Banded, mas marami, no? Yun pa yung white, oh. National Banded, marami tayong white. Magaganda rin ang dating. So isang buwan, dalawang buwan, palit naman. National naman yung mga nakatali dito. Marami nagtatanong kung ano pinapakain natin. Dry feeding tayo sa uh, mga bagong tali. Premix. Maintenance natin, dry feeding. Another good looking red. Nabanggit ko nung nakaraang video, hindi tayo nagsasaksak, no, ng uh, B-complex sa mga ganitong edad. Natural sila na maayos yung katawan. Pag galing naman sa range, magaganda yung katawan niyan. Basta kompleto sa pagkain, vitamins. Ayan, oh. Hindi mo na kailangan magsaksak. Yan. So, ito nyo, maputik pa hanggang ngayon. Hindi matuyo-tuyo itong ating lugar. Kaya yung mga manok, stress. Ito, kailangan na natin pungusan siguro ito sa isang araw. Yung mga straight comb natin. Eh, ganda rin, no? Mga red natin. Oh, ito yung sa pantalisayang puti natin na medyo magulang. I think this is a local banded or early bird. Yung pa isa, ganda, oh.
So sa mga gustong magsimula ng mga breeding, tulad ng mga pinapayo ng uh, magagaling na uh, top breeders natin, uh, magsimula tayo ng maayos na materyales. Tapos magandang sistema sa pagbibreed. <clears throat> Medyo magastos yan mga idol, kaya humanda kayo. Sigurado, one hundred one percent maglalabas ng magaganda yung alaga nyo. Basta nakapagsimula kayo ng tama. Ito nyo, maganda, halos walang reject. Maganda lahat. Masisiyahan ho kayo pagka nagsimula kayo ng tama, and then nakapagpalabas kayo ng sarili nyong mga uh, sariling breeding. Ito nyo, maganda. Yan. So dito sa amin, sa una lang naman medyo madugo, matrabaho, magastos. Then pag nagtali na kayo, ayan na, ma medyo may mga balik na. Huwag kayo mag-expect na masyadong malaking kikitain. Dahil pag uh, yung uh, numbers nyo, yung production nyo is hindi naman ganong kalakihan, karamihan. Hindi naman din uh, masyadong malaki yung uh, profit dito sa ano, no. Siguro kung mar maraming production, maganda, maganda yung profit. Pero kung mga let's say one hundred lang or two hundred, hindi ganong kalakihan yung profit. Pero pag na nakapag-produce kayo na maayos, walang ganong reject, ayun, jackpot, no? Ah, magiging maganda yung profit natin kasi madaling mabili, pwede kayo magtaas ng presyo, no? Saka maso-sold out lagi, no? Mabibili lahat. Yan. So, mag-start tayo, no, sa mga gusto mag-umpisa. Mag-start ng magandang materyales, yung mga solid na materyales, yung alam nyo na yung kung ano yung gusto nyong kulay, ano yung gusto nyong laro ng manok na palabasin. Madali lang yan, no? Kailangan tama yung ating materyales. Ayan, no? Straight comb na white kelso, Pasmina white. Ayan. At ito yung isa ring magandang stag, oh. Banderahan. Ganda din ang tayo. Kaya pupungusan natin siguro mapag umayos yung panahon. Okay mga idol, munting payo sa Kasmina Game Farm. Piliin ang tamang materyales.
Okay? Para maging maayos yung ating breeding. Kung gusto nyo, no, sa mga gusto mag-start ng uh, breeding. Gastusin nyo ng konti para sa materyales din. Alagaan ng mabuti, maayos na breeding. For sure. one hundred one percent, ulitin ko. Magiging maganda yung mga palabas nyo. Okay, see you at my next video. Mabuhay po tayong lahat. Okay? Please like, share, and follow or subscribe. Maraming salamat. Bye-bye. Thumbs up! Okay.